Talagang naging tampok ang costume ng magkasintahang Carlos Yulo at Chloe San Jose sa ginanap na Shake, Rattle and Roll Ball nitong Miyerkules ng gabi. Magsisilbing highlight ng event ang kanilang mga nakakaakit na kasuotan, na tiyak na nakakuha ng atensyon ng marami. Suot ni Carlos ang costume ng iconic na karakter na si Chucky, samantalang si Chloe naman ay nag-transform bilang bride ni Chucky, si Tiffany. Ang mga karakter na ito ay kilala mula sa slasher movie na Child's Play, kung saan ang dalawang manika ay sinapian ng mga kaluluwa ng mga serial killers. Ang kanilang pagsasama sa costume na ito ay nagbigay ng kakaibang pahayag sa gala, na tila nagdala ng mga elemento ng takot at saya sa okasyon. Hindi maikakaila na ang kanilang mga costume ay may malalim na koneksyon sa kasalukuyang mga kaganapan sa kanilang buhay. Ilang linggo na ang nakalipas nang magkaroon ng mga usapan sa social media kung saan ikinumpara si Chloe sa karakter na bride ni Chucky. Maraming netizens ang naglahad ng kanilang saloobin at nagbigay ng mga komentong nagtatangkang ipahayag ang kanilang saloobin na si Chloe ang maaaring dahilan ng hindi pagkakaayos sa pagitan ni Carlos Yulo at ng kanyang mga magulang. Ang usaping ito ay nagdulot ng mga alingawngaw at nagbigay diin sa masalimuot na sitwasyon na kinaharap ni Carlos sa kanyang pamilya. Sa mga pahayag na lumabas, tila nagkaroon ng hidwaan sa pagitan ni Carlos at ng kanyang mga magulang na nagdulot ng pag-aalala sa kanyang mga taga-suporta. Sa gitna ng mga ganitong issue, ang paglahok nila sa ganitong uri ng event at ang kanilang costume ay maaaring isang paraan upang ipakita na hindi sila natitinag sa mga batikos at chismis na naglalabasan. Sa likod ng kanilang makulay na costume, may malalim na mensahe ang kanilang pinili. Ang pagiging Chucky at Tiffany ay maaaring magsilbing simbolo ng kanilang pagtanggap sa mga pagsubok na dumarating sa kanilang relasyon. Tila ipinapakita nito na sa kabila ng mga alingawngaw, sila ay nagmamahalan at patuloy na lumalaban sa mga hamon na dulot ng kanilang sitwasyon. Sa kabilang banda, ang pagbibihis nina Carlos at Chloe ay nagbigay ng aliw at saya sa mga tao sa event. Maraming dumalo ang humanga sa kanilang pagsisikap na magdala ng buhay at kulay sa gala, lalo na't ang tema ng nasabing okasyon ay puno ng kasiyahan at katuwang na pananabik. Ang kanilang costume ay hindi lamang isang representasyon ng mga kilalang karakter, kundi pati na rin ang kanilang personal na pagsubok at determinasyon na manatiling matatag sa kabila ng mga balakid. Maraming mga tao ang nagbigay ng papuri sa kanilang outfit na naghatid ng ibang lasa sa masayang okasyon na ito. Ang kanilang pagiging malikhain sa pagpili ng tema ay nagpakita ng kanilang kakayahang makipagsabayan sa mga trend at ang kanilang hilig sa pagpapahayag ng sarili sa pamamagitan ng sining. Sa kabila ng mga kontrobersya, ang gala ay naging tagumpay para sa magkasintahan. Sa kanilang mga ngiti at sigla, tila nagawa nilang ipahayag na ang tunay na pagmamahal ay kayang lampasan ang anumang pagsubok.
Ang paglahok nila sa Shake, Rattle and Roll Ball ay nagbigay diin sa kanilang dedikasyon sa isa't isa at sa kanilang propesyon. Sa huli, ang kanilang costume ay hindi lamang isang bahagi ng entertainment, kundi isang simbolo ng kanilang katatagan at pag-ibig sa kabila ng mga hamon na kanilang kinaharap. Ano ang sa inyo sa balitang ito?